Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Ano man ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Nais po nating batiin ng happy listening at pasalamatan ng ating mga kaagapay na sina Brother Ray and Teacher Grace London dyan po sa P C C I Kaingal, San Carlos City, Pangasinan. And of course, kasama ang kanilang senior pastor na si Bishop Lorenzo Manzon. Pagpalain po kayo ng Panginoon, aking mga kamanggagawa dyan sa P C C I. Kaagapay, isa na namang uh, napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na ang pag-aaring ganap, unang bahagi. Isang napakalaking pagpapala ang pag-aaring ganap or justification. Sa pamamagitan ng justification, tayo ay iniahon sa malalim na bangin ng kasalanan. Lahat ng ating mga kasalanan ay pinatawad na ng Diyos. Ang mga ito'y inihagis niya sa kailaliman ng dagat ng kanyang pagkalimot. Hebrews eight twelve, For I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Hindi lamang iyan, sa pamamagitan ng pag-aaring ganap, tayo ay itinaas at iniluklok sa isang posisyon o kalagayan na ang perpektong kabanalan ni Kristo ay ibinalabal sa atin. Dahil sa perpektong kabanalan ni Kristo na nakabalot sa atin, tayo ay ganap at lubusang tinanggap at itinuring na perpekto tulad ni Kristo. Ang lahat ng ito ay nangyari sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Diyos na ating tinanggap sa pananampalataya. Romans five one, Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Tunay nga na isang napakalaking pagpapala ang pag-aaring ganap or justification. Sa anong dahilan? Sa dahilang ang justification ay bukal ng marami pang ibang pagpapala. Napapaloob sa justification ang mga pagpapalang sumasaklaw sa nakaraan, sa kasalukuyan at sa hinaharap.
Ang justification ay nagdudulot sa atin ng pagpapala ng pag-ibig ng Diyos noong nakaraan. Romans five six, you see, at just the right time, when we were still powerless, Christ died for the ungodly. Ang pag-ibig ng Diyos ay nahayag sa tamang kapanahunan ng kamatayan ni Kristo. Kailan namatay si Kristo para sa atin? Siya ba'y namatay noong mayroon na tayong lakas at kakayahan upang magsilbi sa Diyos? Hindi. Si Kristo ay namatay para sa atin nung tayo'y mahihina pa at walang silbi sa Diyos. Sa katunayan, tayo ay namumuhay bilang mga masasama. Ang salitang ito ay galing sa salitang Griego, asebeia, na ang ibig sabihin ay hindi sumasamba sa Diyos, binabaliwala ang Diyos at nilalapastangan ang Diyos. Nung tayo walang maialay sa Diyos, noong tayo'y ayaw mag-alay ng pagsamba, pag-ibig at paglilingkod sa Diyos, noong panahong iyon, ang Panginoong Hesukristo ay namatay para sa atin. Gamitan natin ito ng isang ilustrasyon. Halimbawa, wala kayong anak, gusto niyong mag-ampon. Pumunta kayo sa bahay ampunan at dalawang bata ang iniharap sa inyo. Ang isa ay maganda, matalino at mabait. Ang ikalawa ay may Down syndrome o may kakulangan, masungit at hindi maganda. Sino ang aampunin ninyo? Madaling sagutin, di po ba? Natural, ang aampunin ninyo ay ang matalino at mabait na bata. Subalit kaagapay, ang katulad natin ay masahol pa sa may kakulangan o may Down syndrome na bata. Tayo'y walang kakayahan. Masama, masungit, pangit at walang silbi sa Diyos. Subalit noong nakita tayo ng Panginoong Hesus, tayo ay kanyang minahal at hindi siya nag-atubiling mamatay para sa atin upang tayo'y kanyang iligtas. May katiyakan tayo sa kaligtasan sapagkat minahal na tayo ng Panginoong Hesus noong nakaraan pa, noong tayo'y makasalanan pa. Romans five eight, but God demonstrates His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Sa talatang ito, higit pang ipinaliliwanag ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng kamatayan ng Panginoong Hesus. Ayon sa talatang ito, kailan namatay si Jesus para sa atin? Si Jesus ay namatay sa atin nung tayo'y makasalanan pa, nung tayo'y marumi pa, nung tayo'y masama pa.
Maraming mga magulang ang may ganitong sinasabi sa kanilang anak kapag binabalaan silang huwag gumawa ng masama. Pag ginawa mo iyan, hindi na kita mahal. Ang ibig sabihin, ang pagmamahal ng tao ay nakasalalay sa kabaitan ng minamahal. Mas mabait, mas mahal, mas salbahe, hindi mahal. Ngunit kailan tayo minahal ng Diyos? Kailan namatay si Jesus para sa atin? Nung tayo'y makasalanan pa. Ang salitang makasalanan ay galing sa salitang Grego na ang ibig sabihin ay sumusuway o kumokontra sa utos ng Diyos. May kahulugan din ito na ang makasalanan ay nagkukulang o kapos at hindi makaabot sa pamantayan ng Diyos at siya'y lumilihis at naliligaw sa tamang landas. May kahulugan din na ang makasalanan ay marumi at kasuklam-suklam. Ganyan ang kalagayan natin noong nakaraan. Tayo'y kumukontra at sumusuway sa utos ng Diyos. Tayo'y hindi makaabot at laging kapos sa pamantayan ng Diyos, na anupat tayo ay naging marumi at kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Subalit, noong nasa ganyang kalagayan tayo, minahal na tayo ng Diyos at namatay si Kristo para sa atin. Ang pag-aaring ganap ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na minahal na tayo ng Diyos noong hindi pa tayo karapat-dapat na mahalin. Roma, Kabanatang lima, talatang sampu. Sapagkat kung noon ngang tayo'y mga kaaway ay pinakipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak, lalo ngayong ipinagkasundo na ay maliligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang buhay. Nakita na natin na tayo'y minahal na ng Diyos noong tayo'y mahina pa. Minahal niya tayo noong tayo'y makasalanan pa. At ngayon, dito sa talatang ito, makikita natin na minahal na tayo ng Diyos noong tayo ay mga kaaway pa. Sa karaniwang buhay ng tao, mahirap mahalin ang taong mahina at walang kaya at walang maitutulong sa iyo. Ngunit mas mahirap mahalin ang isang taong makasalanan na may mga ugali at gawain na kontra sa ating matuwid at malinis na pamantayan. Subalit kaagapay, ang pinakamahirap sa lahat na mahalin ay ang isang tao na kumakaaway sa atin, na nagbabalak ng masama laban sa atin at nagpapakana ng mga bagay na makapipinsala sa atin.
Ganito tayo noong nakaraan laban sa Diyos. Ngunit ang Diyos, minahal niya tayo noong tayo'y mga kaaway pa at gumagawa ng mga bagay na nakapipinsala sa kanyang kaluwalhatian. Si Apostol Pablo, noong ang pangalan niya ay Saulo bago siya naging Kristiyano, ay isang halimbawa ng kaaway ng Diyos. Basahin natin ang mga Gawa, Kabanatang walo, talatang tatlo. Ngunit winawasak ni Saul ang iglesia sa pamamagitan ng pagpasok sa bahay-bahay, kinakaladkad ang mga lalaki at babae at sila'y ipinapasok sa bilangguan. Kaagapay noong nakaraan, ang bawat isa sa atin, bago natin tinanggap ang Panginoong Hesus tulad ni Saul, ay naging mga kaaway din tayo ng Diyos. At marami tayong ginagawa laban sa Diyos. Subalit nung tayo yung mga kaaway pa, minahal na tayo ng Diyos at namatay si Jesus para sa atin. Ang justification ay nagbibigay din ng pagpapala sa kasalukuyan. Kabilang dito ay ang sumusunod na mga pagpapala. Una, kapayapaan. Sa kasalukuyan, mayroon tayong kapayapaan sa pagitan natin at ng Diyos. Peace with God. Romans five one, therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Mayroon na tayong pakikipagkasundo sa Diyos. Mga kaibigan na tayo ng Diyos. Mayroon na tayong relasyon sa Diyos na hindi mapapatid o masisira. Pangalawa, biyaya. Sa kasalukuyan, ang biyaya ng Diyos ay siyang pundasyon na ating kinatitindigan. Ayon sa Roma Kabanatang lima, talatang dalawa sa unang bahagi, sa pamamagitan niya'y nakalapit tayo sa biyayang ito na ating pinaninindigan. Ang biyaya ng Diyos ay nagsisilbing pundasyon na tinatayuan ng ating mga paa. Ang ibig sabihin, ang lahat ng pakikitungo sa atin ng Diyos ay nakasalig lamang sa kanyang biyaya. Tayo ay naligtas dahil lamang sa biyaya ng Diyos at ang ating kaligtasan ay magpapatuloy dahil lamang sa biyaya ng Diyos. Tandaan natin, ang biyaya ay pabor ng Diyos na walang bayad at hindi nakadepende sa ating gawa. Ano mang magagawa natin sa buhay Kristiyano ay magagawa lang naman natin dahil sa biyaya o pabor ng Diyos na tumutulong sa atin.
Pangatlo, kagalakan. Sa kasalukuyan, tayo'y may kagalakan sa gitna ng mga kapighatian. Romans chapter five verses three and four, not only so, but we also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance, perseverance character, and character hope. Kaagapay bilang Kristiyano, hindi tayo makakaiwas sa mga pagsubok hanggat tayo'y nasa daigdig. Ngunit may kagalakan tayo sa gitna ng kapighatian, sapagkat natitiyak natin na kontrolado ng Diyos ang lahat ng pangyayari upang ang mga pagsubok ay magbubunga ng mabuti at maganda sa ating espiritual na paglago. Pang-apat, pag-ibig. Sa kasalukuyan, ang pag-ibig ng Diyos ay pumupuno sa ating mga puso. Romans chapter five verse five, and hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has been given to us. Tayo ay may katiyakan na tayo'y mahal ng Diyos ngayon at kailan paman. Dahil sa kanyang pag-ibig na nasa ating puso, natuto rin tayong mahalin ng Diyos according to First John chapter four verse nineteen. At nagkaroon din tayo ng kakayahang ibigin ang ating kapwa, lalo na ang ating mga kapatid na Kristiyano. John chapter thirteen verses thirty-four and thirty-five. Panglima, buhay. Sa kasalukuyan, tayo ay inililigtas ng buhay ni Kristo. Romans chapter five verse ten, For if, while we were God's enemies, we were reconciled to Him through the death of His Son, how much more, having been reconciled, shall we be saved through His life. Pansinin natin na ang kamatayan ni Kristo noong nakaraan ay naging mabisa upang ipagkasundo tayo sa Diyos, upang maibalik ang ating relasyon sa Diyos. Ngayon, ngayong may relasyon na tayo sa Diyos, ang buhay ni Kristo ang siyang mabisang kapangyarihan na nagbibigay sa atin ng kakayahan at pantugon sa mga pangangailangan upang makapamuhay ng karapat-dapat bilang mga anak ng Diyos. Ang buhay ni Kristo ay tumutukoy sa kanyang kasalukuyang ministeryo bilang ating pinakapunong pari. Hebrews chapter four verse fifteen and sixteen. Ito'y tumutukoy din sa buhay ni Kristo na nananahan at gumagawa sa kalooban natin. Galatians chapter two verse twenty. Ang justification ay may dulot ding mga pagpapala para sa hinaharap. Una, kaluwalhatian. Sa hinaharap, may pag-asa tayong makakahati sa kaluwalhatian ng Diyos na mahayag sa pagbabalik ng Panginoong Hesus. Basahin natin ang Roma Kabanatang lima, talatang dalawa Sa pangalawang bahagi, at nagagalak tayo sa pag-asa ng kaluwalhatian ng Diyos. Kaagapay, biyaya ng Diyos ang nagligtas sa atin mula sa bangin ng kasalanan. Biyaya din ng Diyos ang maghahatid sa atin doon sa kaluwalhatian. Pangalawa, ligtas sa galit. Sa hinaharap, may katiyakan tayong maliligtas mula sa galit ng Diyos sa huling paghuhukom. Ayon sa Roma Kabanatang lima, talatang siyam, lalo pa nga, ngayong itinuturing tayong ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo, ay maliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya. Ito ang pangako ng Panginoong Hesus. In John chapter five, verse twenty-four, "Very truly I tell you, whoever hears my word and believes in Him who sent me has eternal life and will not be judged, but has crossed over from death to life." Ang tatlong kapanahunan, nakaraan, kasalukuyan, hinaharap, ay saklaw ng pangakong ito ng Panginoong Hesus. Nakaraan, lumipat na sa buhay mula sa kamatayan. Kasalukuyan, may buhay na walang hanggan. Hinaharap, hindi darating ang kahatulan. Kay Adan o kay Kristo. Sa Roma Kabanatang lima, mga talatang labindalawa hanggang dalawamput isa, ay higit pang ipinaliwanag ni Apostol Pablo ang mga pagpapala ng pag-aaring ganap o justification. Para maunawaan natin ang sinasabi ni Apostol Pablo, dapat nating malaman ang tungkol sa isang dakilang prinsipyo na ginagamit ng Diyos sa kanyang pakikitungo sa mga tao. Ito ang prinsipyo ng kinatawan o sa English, representative. Sa Biblia, may dalawang kinikilalang kinatawan, si Adan at si Kristo. Si Adan ang unang kinatawan, first representative. Si Kristo ang pangalawang kinatawan, second representative. Batay sa prinsipyo ng kinatawan, lahat ng ginawa ng kinatawan ay may epekto sa lahat ng tao na nakalakip sa kanya. Lahat ng tao na nakalakip kay Adan dahil siya ang first representative, dahil sa ginawang kasalanan ni Adan, lahat ng sumpa ng kasalanan ay umepekto sa buong sangkatauhan. Papaano tayo makaliligtas at makakawala sa epekto ng kasalanan ni Adan?
Gumawa ang Diyos ng paraan. Sinugo niya si Kristo upang maging second representative. Sa oras na sumampalataya tayo kay Kristo, ay ililipat tayo ng Diyos mula kay Adan at ilalakip na tayo kay Kristo. Ang paglipat na ito ay nangyayari sa pag-aaring ganap or justification. Dahil sa tayo'y nakalakip na kay Kristo, ang lahat ng epekto ng kanyang pagsunod sa Diyos ay tatanggapin natin bilang pagpapala. Pag-aralan nating mabuti ang Romans chapter five, verses twelve to twenty-one, at paghambingin ang mga sumpa na nakay Adan at ang mga pagpapala na nakay Kristo. Ito ang mga sumpa kay Adan. Marami ang namatay. Romans chapter five verse fifteen. Ang kahatulan ay dumating. Romans chapter five verse sixteen. Naghari ang kamatayan. Romans chapter five verse seventeen. Dumating ang kahatulan sa lahat. Romans chapter five verse eighteen. Marami ang naging makasalanan. Romans five nineteen. Dumami ang pagsuway. Romans five twenty. Ang kasalanan ay naghari sa kamatayan. Romans chapter five verse twenty-one. Ito naman ang mga pagpapala kay Kristo. Lalong sumagana para sa marami ang biyaya ng Diyos. Romans chapter five verse fifteen. Ang kaloob na walang bayad ay nagbunga ng pag-aaring ganap. Romans chapter five verse sixteen. Ang mga tumatanggap ng kasaganaan ng biyaya at kaloob ng pagiging matuwid ay lalong maghahari sa buhay. Romans five seventeen. Dumating sa lahat ang pag-aaring ganap at buhay. Romans five eighteen. Marami ang magiging mga matuwid. Romans five nineteen. Lalong dumami ang biyaya. Romans five nineteen. Ang biyaya ay makapaghahari sa pamamagitan ng pagiging matuwid tungo sa buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Jesucristo na Panginoon natin. Romans five twenty-one. Sa maikling salita, sa ilalim ni Adan, tayo ay naging alipin ng kasalanan at lahat ng mga masasamang bunga nito. Subalit sa ilalim ni Kristo, tayo ang maghahari na kasama niya sa buhay. Bilang pagwawakas sa araling ito, pwede bang tanungin ko kayo ng diretsahan, alin sa dalawang kinatawan kayo nakalakip? Kayo ba'y nakalakip pa rin kay Adan? O kayo ba'y nakalakip na kay Kristo?
Kung kayo'y nananatiling nakalakip kay Adan, ang kasalanan ay patuloy na maghahari sa inyong buhay at lahat ng mapapait na bunga ng kasalanan ay kakainin ninyo hanggang sa wakas at tatanggapin ninyo ang parusa ng kasalanan, ang kamatayan, hindi lamang ng pisikal, ng katawan, kundi ang ikalawang kamatayan na siyang walang katapusang pagkawalay sa Diyos at pagdurusa sa impyerno. Revelations twenty-one eight. Maaari kayong lumipat ngayon mula kay Adan patungo kay Kristo. Sampalatayanan at tanggapin ngayon si Kristo bilang inyong sariling tagapagligtas at Panginoon. Sa oras ding ito ay ililipat ng Diyos at ilalakip kayo kay Kristo. At kalakip ni Kristo, inyong tatanggapin ang lahat ng pagpapala na ating binanggit sa araling ito. Ang mga pagpapalang ito ay sumasaklaw sa buong buhay natin, sa ating nakaraan, sa kasalukuyan, at sa hinaharap. Diyan magtatapos, kaagapay, ang unang bahagi ng ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang may pamagat na ang pag-aaring ganap. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.